Ito, mga friend, tikman natin. Kung mapapansin nyo, parang maberde-berde pa siya. Pero hinog na siya. Ayan. Ang laki niya. Malaking saging. Ayan. O, di ba? Parang kulang-kulang isang dangkal. <laughs> Tikman natin. Ang tamis. Ang tamis niya, mga friend. Ang laki niya, no? Sarap. Ang sabi daw, ano, maganda daw sa puso ang saging na saba. Good for the heart daw to. Mas mainam daw to kainin ng ganito na hindi niluto. Pero hinog siya, ha. Gustong gusto ko yung ganito eh. Ang sarap. Iba talaga yung ano, hinog sa puno, mga friend. Masarap talaga siya. Napakasarap, napakatamis, ganun. Saka siksik yung laman. Wala na. Ayan. Ang sarap niya, mga friend. Hanggang dito na lang. Mag-iingat po kayo. Sarap.